Hello guys! Nakikita niyo bang nakikita ko? Ako'y tuhog kang kubutan ka. Di mo mailhan gado guys kay mura ra siya og color sa bato. Abi siguro og malipat. Ako'y tuhog kang adobo ka. Thank you for watching. Hello guys! Nakikita niyo bang nakikita ko? Ako'y tuhog kang kubutan ka. Di mo mailhan gado guys kay mura ra siya og color sa bato. Abi siguro og malipat. Ako'y tuhog kang adobo ka. Thank you for watching. Hello guys! Good evening. Si Sidlis po. Di ay kito guys. Ay magpapahabol pa talaga. Gukod. Hapit na ko nakabsag hangin guys. Madyo kaning minor. Ako'y tuhog.
Grabe di maigo guys, Giparakan.
kitong ka. Good size ni ka guys. Libre na sinugba ni guys. Thank you for watching. Hello guys! Good evening. Banat na ta guys. Nindot ka dyan mga bato diri guys. Plaster ka dyan mga bato.
Oh no!
Maisumili. Agoy! Tuhog kang isda ka. Kusgan ka dyan guys. Agoy, nakabitas.
NANI?
Sisid balik guys kay tinaw-tinaw na. Klaro ni ka dyan. Tuara guys. Agoy, tuhog kang uwapay ka. Dako na ka guys. Thank you for watching. Hello guys. Back to night dive ba guys. Di ay danggit guys. Wow. Sa buok. Magpili tao ka say tambok ani. Ato sang hikapon guys. Ay di ara tambok ni. Agoy, tuhog kang danggit ka. Sayang guys, lamay yung tadublihon pero lagjo man siya guys. Pero goods na kayo guys kay ang tambok may naigo. Wow, matik na guys, sud ana this. Hello guys, back to night tayo buta guys. Kamang Lispu. Di ay kitong guys. Ako ning i-try ang panagay bag-o ning baid guys. Ato i-testing og makaduot pa. Ako'y Mintis. Thank you for watching. Hello guys! Ito na yung pinakahihintay guys. Ako'y power off. Tuhog kang kulambot.